Ayan, good afternoon mga idol ko. Ayan, dumating na ang aking bagong lutuan. Ayan, ipipix pa po siya. Ayan, nabuksan ko na ang aking parcel, na-unbox ko na po. Ayan, ipinapakita ko lang sa inyo ang aking lutuan. Hindi na po maitim ang likuran. Hindi na po siya yung kawaling ginagamit ko ito. Ayan po, mamaya ating ipipix pa. Medyo nahirapan ako kasi gagamitan pa siya ng screw. Ito yung tangkay niya. Ayan. Masaya na si Team Lalamove pag walang biyahe, makakapagluto. Ayan mga idol ko. Maganda na ang aking pan, ang aking kawali na lutuan. Yes. Masaya naman ako dyan. Ibinili ako ng aking anakis ni Idlan. Ayan po. Kasi sabi ko, ay, ang itim naman ng kawali, ng puwit ng kawali. Bilhan mo naman ako ng bago para hindi naman nakakahiya. Ayan, kahapon binilhan ako mga idol ko. Ito naman, ang bilis lang, dumating kaagad. Ayan, ipipix pa. Mamaya na mga idol kasi medyo hindi ako marunong at gagamitan pa po ito ng screw. Ipipix po yung mga tornilyo niya. Ayan, okay naman po ang bigay ng Lazada. Walang kulang. Ayan mga idol ko. See you later pag na-fix na. Ayan, thank you. Ayan guys, may bago na tayong lutuan. Thank you naman sa anak ko. Binilhan niya ako kahapon at ngayon nga ay dumating kaagad. Ayan.